Anak, bakit ka umiiyak? Nawawala ka ba? Tanong ng tindero habang iniaabot ang malamig na tubig sa batang nakaupo sa gilid ng palengke. Yakap-yakap ang isang lumang stuffed toy na tila iyon lang ang nagbibigay sa kanyang lakas. Hindi agad nakasagot ang bata. Sa halip, pinahid nito ang luha gamit ang kanyang maruming kamay at muling napahikbi. Nagsimulang magtanong-tanong ang mga tao sa paligid at ilan sa kanila ay nagsimulang maghinala. Sino ang batang ito? Bakit siya mag-isa? At paano siya napunta rito? Ang tindero, bagamat pagod na sa buong araw na pagtitinda, ay agad na tumabi sa bata. Walang pagdadalawang isip na iabot ang kanyang tulong. Sa likod ng eksenang iyon, makikita ang palengke na puno ng gulay at prutas, amoy ng isda at pawis na humahalo sa hangin at mga tao na huminto sa kanilang pamimili para panoorin ang nakakaantig na tagpo. Sa gitna ng lugar na laging puno ng tawanan, tarawanan at sigawan ng tinderang nag-aalok ng paninda, ang tagpong iyon ay parang huminto ang lahat.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Ang luha ng bata at ang malasakit ng tindero ang naging sentro ng bawat mata. Inuwi muna ng tindero ang bata sa kanyang pwesto, pinakain at pinainom at sinubukang alamin ang kanyang pamilya. Ngunit sa mga unang araw, walang dumarating. Nag-alala ang buong palengke, ang ilan ay nagboluntaryong magtanong sa mga karatig barangay, ang iba naman ay nagbahagi ng pagkain at damit para sa bata. Unti-unting naging bahagi ng palengke ang bata at bawat isa ay tila naging magulang niya.
Isang linggo ang lumipas, habang abala ang tindero sa pagbabalot ng gulay. Biglang dumating ang isang van na may logo ng isang malaking T V network. Bumaba ang crew, may dalang kamera at mikropono. Tumigil ang buong palengke at ang mga tao'y nagbulungan. Ano nangyayari? Bakit may T V? Tanong ng isa. Lumapit ang isang reporter, diretso sa tindero. Kayo po ba ang tumulong sa batang ito? Hindi alam ng tindero ang isasagot. Natulala siya hanggang sa lumapit ang bata at mahigpit na kumapit sa kanyang braso. Doon na ipinaliwanag ng crew na ang bata pala ay anak ng isang pamilya na ilang araw nang naghahanap at humihingi ng tulong sa social media.
Ang ginawa ng tindero, ang simpleng pagbibigay ng tubig at pagtanggap sa bata, ang naging dahilan para mabuhay muli ang pag-asa ng pamilya. Maya-maya, dumating ang magulang ng bata, umiiyak at niyakap ng mahigpit ang kanilang anak. Ang mga mata ng bata, bagamat pagod sa iyak, ay nagliwanag at sa unang pagkakataon, ngumiti. Ang buong palengke napalakpak at ang mga tao'y hindi mapigilang maluha. Sa gitna ng lahat, ang tindero'y nakatayo, halos hindi makapaniwala na ang kanyang maliit na kabutihan ay naging dahilan ng malaking himala.
At sa harap ng kamera, nang tanungin siya kung bakit niya ginawa iyon, simpleng sagot lang niya. Wala namang mawawala kung tutulong ka. Pero sa bata, baka buhay ang nakataya. Mula noon, ang kanyang tindahan sa gilid ng palengke ay hindi na basta tindahan ng gulay. Ito'y naging simbolo ng pag-asa, malasakit at kabutihang walang hinihintay na kapalit.